October ata, bago magbaha ng Ulysses dito sa amin. Tingnan natin kung andun pa. So ang nangyari mga boss ay tabingi pala yung nagawa kong video. <laughs> Try lang natin i-upload. Ito yung bike na gamit ko. Tapos itong likod na to, yung shortcutan papunta na ng bayan. Dati itong pabrika ng Alaska. So sa mga bago nating subscriber dyan, maraming salamat. At sa mga viewers natin, thank you. So start natin. Ayusin ko ulit yung video mga boss para mas maayos na. Akala ko mga boss, simula doon kanina sa hinintuan natin, nag-record yung camera. <laughs> Hindi ko pala napansin na napindot ko tapos nawala. Andito na tayo ngayon sa may Gil Fernando. At isa to sa mga food district ng Marikina. Kung mapapansin nyo dyan, marami mga food hub dito sa lugar na to. Familiar ako sa lugar na to kasi malapit lang din dito yung pinasukan kong shop dyan sa may Aquilina. May pinasukan akong shop dyan. Naka isang taon din ako pa. Tapos itong lugar na to mga boss, talahib pa to dati, hindi pa to nadidevelop, pero ngayon maganda na eh. Ayan oh. So try ko lang ilagay yung punta tayo ng bayan. Ayun yung papunta ng bayan. Gamit yung bike. So salita ako ng salita kanina, hindi naman pala naka-record. Tingnan natin ngayon kung magre-record na. Yan, may mga kubo-kubo pa dito oh. Pero masarap kumain dito kung may budget lang sa ano oh. Papasyal ko dito yung mag-ina ko. Siguro next time. So surprise ko sila. Mag-ipon muna ako. Doon pala mga boss yung sa kantong yun. Doon yung pinasukan kong kung kita ng camera. Sa may puno na yun, doon yung pinasukan ko na shop. Wala na ngayon. Kasi medyo mabait din naman yung may-ari. Napakagulang. <laughs> Napakagulang pagdating sa pera. Ang tao talaga pagdating sa pera, lumalabas yung tunay na ugali.
Sa loob ng ano, ng halos isang taon. Ito na ata yung pinakamalayo na napuntahan ko. Isang taon din kasi nahinto ako sa pagbike. Kahit yung nakarang taon, actually yung pinaka ano talaga, pinaka hinto ko talaga ng pagbike. Siguro mga ano, yung 2021 naibenta ko yung bike ko kasama yung sidecar. Yan, antay tayo stoplights. Kahit dito sa kanto na to, okay. Woo! Hey. Nakatawid na kami. O ha? Paparada dito yung jeep. Yan o. Yung loading bay. Ito yung loading bay ng jeep. Malikot yung camera natin. Takbong ano lang tayo, takbong kalma. Takbong relax lang. Hindi naman ako naghahabol ng oras. Yan. Ang labas nito mga boss doon nasa Santa Lucia. Ewan ko lang kung maganda yung kuha. Yan. Maganda pag bike, nakakasingit. Tapos, dito kasi sa kalsada mga boss, bawal talaga dito mga high blood.
Bawal dito mga mainit ang ulo. Bawal na bawal yan sa kalsada. Kailangan nakangiti ka. Katulad noon, oh. Oh, kinindatan ko yung driver. Nginitian ko para pasingitin ako. Ang layo na bibilang ko ng pyesa. Dito kasi sa Marikina, halos wala na nagtitinda ng mga electronic supply. Dati nung bagong salta ako, meron pang mga tindahan dyan sa bayan. Tapos meron pa sa Lamuan, sa malapit sa amin meron. Kaya lang ano eh, habang tumatagal, nung patapos na yung era ng CRT TV, nawala na rin sila. Lalo na yung ano, lumakas yung online, Shopee, Lazada. Tuluyang, ay, kamali ako ng, tuluyan na silang nawala. Yung iba naman nagbubukas pa rin pero halos wala nang gaanong tinda. Kasi konting-konti lang naman tubo sa electronics. Tapos hindi pa mabibili agad. Sayang naman ng ano. Ito. Traffic tayo dito. Ah. Doon na tayo hihinto sa may ano, sa may hagdan. Maganda lang sa nakabike. Pag ditong matraffic, nakakasingit-singit ka. Yan. Nalalampasan natin yung jeep. Ah! Oh. Bit-bit natin si bike. Buti na lang medyo magaan tong bike. Ah. Ah. Pahinga muna tayo.
Andito na tayo ngayon mga boss, ano, papunta tayo dun sa Cainta. Tapos, yung pinanggalingan natin dito, yan. Lalakad tayo doon, tapos hanggang doon. Nasa ano tayo ngayon? Kahabaan ng Marcos Highway. Yan. Hiningal ako. Ito na may likod. Ay, nako. Sumasayaw yung camera natin. Nakakainip ganitong buhay.
Ang ganitong buhay, nakakainip buhay.
Tignan ko lang mamaya pag uwi ko kung kumusta. Good luck sa akin. Sana naman pag doon sa ano, pupuntahan ko ay meron tayong mabiling pyesa. Pag wala, nako po, lasma, raon talagang bagsak nito. Mariwasa. Alam ko dyan lang yan sa unahan eh. Lingon muna bago liko o bago pasok. Huwag natin gagayahin yung mga kamote rider. Sa kamote rider kasi, liko muna bago lingon. Ang bango. Oh. Tapos Pasig naman ngayon. Hati-hati kasi ito eh. Mukhang malapit na tayo. Mukhang malapit na tayo sa tingin ko. Oh, may Pares Overload na rin dito. Only sabaw, only rice. Pang ano to, pang-apat na beses ko palang pumunta dito sa deeco na to. Mas maganda sana kung doon pa to sa ano eh, Marcos Highway. Mas malapit sana. Hindi ko alam kung bakit nila nilipat dito. Ayan na po. Nandito na tayo sa may deeco.
Aha. Asa na? Ah, ito na. Ay. Dito tayo. May likuan ba dito? Ay, tabi muna tayo. Para hindi tayo maalanganin. Ayan po yung ano, yung deeco. Katabi ng refill. At ito, boss. Yan. Medyo mas matao ngayon, oh. Mas buhay ngayon ng deeco. Tatawid tayo mamaya dyan sa gilid. Yan. Pupunta tayo dun sa taas. Nasa second floor yung deeco. Yung sa baba dati, bakanting ano yan eh. Nang pumunta ako, bakante yan. Ngayon, meron nang nakaupa ata.
Okay, habang nag-aantay ako na tawagin yung number ko dahil may pila sa pagbili ng pyesa, tumingin-tingin muna ako dito ng mga amplifier. Bali, voice over na lang to mga boss kasi ano eh, copyrighted yung mga patugtog. Ayan, Electown. Merong Electown pa rin sila dito na ano, mga integrated amplifier. So nakagawa na rin ako ng ganitong model kaya ito yung nilapitan ko. Tapos may mga iba pa sila ditong tindang amplifier na bukod sa Electown, mayroon din silang mga Sakura. Yan, mayroon ding ano ito tulad nito. Ito hindi ko pa na ano yung model na isa. Yan, yan ang inaalok sa akin dati ng ano customer ko, swap daw kami itong kapalit, kaya lang hindi ako pumayag. So yung Electown mga boss ay sa deeco nyo lang mabibili. Exclusive lang sila sa deeco. At halos wala na rin ngayon. Yan. Ito may Electown equalizer sila. Yan. Yan, Kevler. Yan yung mga ano dito. So kung nagawi kayo dito sa may deeco Cainta, ito yung mga tinitinda ng amplifier. Hindi ko lang alam kung mas mura or mas mataas yung presyo nila. Basta ayan, binidyohan lang natin yung mga price. Yan, nakagawa na ako ng Sakura na ganun. Pati ata itong iba, yan. May isang concert, 599, Sakura na 739 UB, 6795. Sakura AB5 UB, 5195. Yan yung pinaka price nila. Ito isa, MEB 502H, 7 ano, 7899. Dati, medyo ano, parang 1,000 ata ang tinaas nito.
Ito yung ano, 4,995. Kulang-kulang 5,000 dalawa. 12 inches na 300 watts.
Tapos itong Crown, concert. Ito, KA650. Naka-repair na rin ako nito, 650. 12 inches na 650 watts. 8,999. Pares na yan, dalawa na. 3-way yan. Naka-repair na rin ako niyan, yung kay Kuya Chris o kay paring Chris. Ito naman yung sa Kevler na 650 watts din. Yan. D12 din yan. Oh. Kunti lang yung isa, 8,999 sa concert. Kulang-kulang 9,000 na yun, oh. 999. Mas mura-mura ng konti pala si Kevler kumpara kay concert. Ayan, oh. 8,095 lang. Si Crown naman, yan. D12 naman, 700 watts. Pares na rin yan. 7,650. Ayan. Tapos itong ano, ito naka-repair na ako nito. Kevler, yung Digis nito na version, naka-repair na ako yung ano. 650 watts din to, 8,199. Pang karaoke din to. Dalawa yung tweeter nito dyan eh. Naka-repair na ako nito. Tapos nandito yung mga maliliit na version nila. Yung mga tig 10 inches nila na ano. 5,300, dalawa na. Kay Kevler. Kay Crown naman, 5,595. 600 watts. 450 watts lang si ano. Pero yung laman yan mga boss, halos parehas lang. Naka-repair na rin ako niyan. Ito pa yung mga luma nilang ano. Phaser pa yung subwoofer, active subwoofer. Oh. Picture natin mamaya doon sa harapan. Ito meron silang ano, Miyama. 200 watts, 795. Tapos ito 950 na ano, 300 watts. 150 lang yung nominal. Sa Crown naman na ano, yan. Tumaas na rin to, 1395. Way back 2008 ata. Wala pa tong 1,000 yung ganito. Pero matagal na yun, mga ano na eh. Almost 10 years na ata nakalipas. Ang 10 inches na 300 watts, ayan, 1,050. Crown na PE 1030. Ito naman Crown na PE 1020. Halos same lang, 1050 ang price, parehas lang sila. May Miyama din sila, meron pa. 795. 100 watts lang to. Yan, yung mga lumang ano yan eh. Lumang model to, lumang brand. Mga dati mga kinakabit sa karaoke. Ito 1250. 1,000. Meron ako dati ganito. PE 1250. Yung ni-repair natin, ayan o. Maganda to eh. 1,950 ang price pala nito. May Miyama pa na ano, magkano to?
Yan, Miyama. 1,595, 300 watts. 300 watts nga yan, oh. Nominal niya 200. Ito maliit ang magnet na ano, na crown. 1299. Ano ba to? KW Karaoke woofer, ang KW Karaoke woofer. 300 watts. Tapos ito, meron binigay sa akin ng ganito. 1,850 pala ang price nun. Yan. 200 watts. Kaya lang kalas-kalas na yung ito, may screen to eh. May ano to sa mukha. Meron pa rin sila mga pacer, ayan oh. Pacer na speaker. 1295. Maliit pero makapal yung magnet niya. Yan. Crown ano. Ito 190, 1595. Ito malaki. 1508 na crown. 13550. So malaki, makapal ang magnet oh. Makapal yung magnet niya. 600 watts yung nominal niya, 8 ohms. Maganda siguro to. Ito naman yung maliit nila, yung 1530. Magkano ba? 1995. Ito mga original dito yung binibenta nilang ano eh. Tweeter. Ang woofer sa baba. May dividing network din oh. Tapos ito namang ano, 720. Yung ano pala nasa harapan nyo. Masilaw na no. Kitang-kita ko sa camera oh, kaway-kaway. Yung mga ito, yung ano, nakagawa ko niya, yung bass guitar amp yan, ganyan. Ito naman, Megamax na may kasama ng amplifier, pares na yan. So yung iba na talaga oh. Sira. May speaker sila doon. Andun pa ba yung bike ko? Baka nawala na yung bike ko. Ayun, buti andun pa yung ano. Dito. Pacer yung gamit nilang ano. Yan, 4 to 8 ohms, 500 watts. Yung dating ano pa to eh. Ano natin. Yung lumang style pa nga ng ano. <coughs> Okay mga boss, successful naman yung punta natin kasi yung sadya ko, nabili ko naman dito sa deeco. Yan. Dito sa deeco Cainta. May mga ilan pa akong parts na nabili. Sinulit ko na habang nandito ako kasi minsanan lang naman ako dito makapunta.
Yan. Sa mga malapit lang o sa mga Cainta, taga Cainta o Antipolo area, pwede nyo tong puntahan kung sakaling ano, mga malapit lang kayo dito. Pero kung malayo kayo, dumiretso na kayo ng Raon para sigurado. Kunti lang naman yung paninda nila dito, pero kahit papaano, yung kailangan ko, nabili ko naman. Yung isang resistor nga, lumang modelo na, pero mas maganda yun. Yun lang mga boss, at uwi na ako at saka mukhang babagsak na yung ulan. Pag bumili pala ng KS222 na amplifier kasama na speaker, oh, set na pala talaga yan eh. Ito yung ano nila oh. Tapos meron ding portable na ano. Puro concert karamihan dito. Meron ding Kevler yan. CLX15. Saka ito ano, 4,499 Bluetooth speaker. May wireless microphone na. Tapos meron pang ano, remote. Ay, dito sa likod. Ay, parehas lang ata yun. Ito yung mga nasa loob, mixer. Uwi na ako mga boss.
Muli, hanggang dito na lang yung video natin mga boss. Salamat sa mga sumama sa biyahe ko ngayon. At minsan lang talaga ako makapunta dito sa deeco Cainta. Pag medyo may emergency lang na kailangan na kailangan kong makabili ng pyesa. At kadalasan naman ay direkta na talaga tayo sa Raon namimili. Pag medyo na ano lang, nauubusan tayo ng stock. Sa ngayon, ngayong taon na to ay ito yung pinakaunang beses ko na nakapasyal dito. So pauwi na ako mga boss at maraming salamat sa mga viewers natin, sa mga subscriber, at ingat po tayo sa biyahe. Katulad ko, laging maingat sa biyahe. God bless po sa ating lahat.